Ay, wala kayong pasok bukas. Nice naman. Ba't wala kayong pasok?
Maybe this time.
O, diba? Di pala nirestart ko yun. Nirestart ko yung ano. Ganda naman ng boses ni Iskay. Sandali.
Hoy, M J, wala ako dyan ha. M J, nakasakay ako ha. Earth, Earth.
Tanggalan ko na talaga kayo ng kapangyarihan.
Viewers.
Sige. Hoy, mag nag-hi sa'yo si Kchronous. Iskadim, sino yan?
Hello! Alam mo kung bakit wala ako sa top viewers? Kasi lagi ako kasama sa laro mo.
Uy, may donut siya. Oh, may donut.
Hi!
Sino tong Kchronous na to? Hoy, Kchronous, sino ka? Mm, sige, Iskadim, subukan mo. Naka-cellphone lang yun si Iskadim. Iskadim, sa akin ka ma-follow. Hoy, Kchronous, anong pinagsasabi mo dyan?
Pangit.
Diba?
Um, sim.
Kaya mo naman sa cellphone. Ika-cancel mo ba yung end live ko? Hindi.
Hoy, ano yung nasa chat?
End live na ako.
Ano yung nasa chat?
Ano yung nasa chat?
Uy, M J, anong nangyayari sa chat?
Pinag-end live na ako. In-end live na ako ni Mikay eh.
Anong nangyayari sa chat?
Ano nangyayari sa chat? Bakit?
Tingnan mo, magbasa ka.
Iskadim. Ayaw nga ako pansin. <laughs> Galit eh.
Tingnan mo, basahin mo yung nasa
O, di ba? Magagalit eh. Ayaw ko pansinin. Hoy, ano ba to?
Ano 'to? Anong eh, tragis, anong sabi?
Magagalit daw. Hoy, babay na. Babay na.
Anong sabi? Fly ka sa'kin, tabi ka sa'kin.
Ano sabi?
Wag na nga, ayoko nga.
Fly ka sa akin, tabi ka sa akin. Hoy!
Nababaliw nga yung nasa chat, eh. Na nananahimik ako dito, nadadamay ako sa usapan niya, ba't tinatawag na naman ako?
Tumatawa ka pa. Tumatawa ka pa.
Please!
Nasaan ba yun si Kchronous?
Uh.
Ayun pala siya. What the hell? Nakakatakot nakatingin dito, Iskadim. What?
Nasaan?
Ayun o, tumingin ka dun.
Eh.
<laughs> Nakakatakot nakatingin.
Tinititigan ako.
<laughs> Na ako.
Alam mo kung anong tawag diyan?
Ano?
Nakakatakyut.
Kayo.
Tignan mo yung chat! M J, tignan mo yung
Babay na, babay na. Bye. Baka ko mabababay, guys. Dito na lang.
M J.
Wait ko kayo dito. Babay, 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 babay.
M J, tignan mo yung chat. M J, tignan mo yung chat!
Teka, nag-end na ako. Tahimik ka na dyan.
Tignan mo muna yung chat!
Nag-uusap kami ni Iskadim. Hindi ko... <laughs>
Wait lang, lilipad ako papunta dun.
Hoy, Kchronous, anong pinagsasabi mo?
May mic ka ba?
Di ko na naririnig. Bakit?
Ay, wala pala ata siyang mic. Hala, hala, oh, mo.
Wala ka bang mic, Kchronous? Mic, Kchronous. Ba't wala kang mic, Kchronous?
Wala ata 'tong mic. Tamo lahat nakapaligid sa'yo dahil sa gi sinasabi mo sa'kin.
Hoy, Kchronous!
Alam mo ba, ako yung pinakaanak ng mga 'yan.
May bago ka nang manliligaw. Si Kchronous. Ah, wait sa'yo, Iskadim.
<laughs>
Ang dami mo namang lalaki.
<laughs>
<laughs> Kalbo lang daw siya. <laughs> Pero kaya ko magpakatotoo. Ah, wait.
Hindi na ako makahinga kakatawa.
Tulog na kasi kayo. Iwanan nyo na kami ni Iskadim dito.
<laughs>
Hala, Iskadim! Ano yan?
Ang sakit ng tiyan gago. Nagtatago na nagtatago na ako sa letter O.
<laughs>
Huwag kayong matulog, huwag niyo akong iwan. Baka mamaya. Guys, may pasok kayo. Isusumbong ko 'to sa bebe ko. Joke.
Sumbong mo na sa bebe mo. Hala, may bebe ka na ba?
Hala ba napakinggan niya.
<laughs> Nakataas si Iskadim! Iskadim! Nasaan ka na? Iskadim, ano nangyari?
Nakinig to.
Ano?
Ano ga 'to?
Ano nangyari?
Sinabi ko lang naman bakit ang ganda ng
Wala.
<laughs>
M G! M G!
Ano yung nakakatakot na?
M G! Nakaka-creepy, nakakakilabot.
Ang sakit na ng pisngi ko.
Pakinig mo ako?
Ha? Ko kasi ako. Ano daw?
Pakinig niya ako? Anong hindi? Eh, sumagot ka sa tanong ko, eh.
Ano bang tinanong mo sa kanya?
Sabi ko kung pakinig niya ako, sabi niya hindi.
<laughs>
Ha? Inuuto mo ba ako? Ah, sige nga. One plus one. Pakinig nga ako, ang sakit sa tiyan. Magsalita ka. Magsalita ka, anong walang mic? Salita ka, wag 'to, wag 'to hindi nagsasalita. Red flag daw yung mga pa-mysterious na yan.
Oh, wait.
Ay, <chuckles> pakinig daw niya ako.
<laughs>
<chuckles> Akala ko wala siyang mic.
Tatalikod na naman tuloy siya.
Wala siyang akala ko wala siyang mic tapos sabi ko, hack niya ano ko, tapos sabi niya, hindi niya pa ano, sabi ko, "Pakinig mo ba ako?"
<laughs> Tumalikod na naman tuloy.
Sabi niya hindi. Ano yun?
<laughs>
Magsalita ka, dali na.
Baka may mic to.
Anong wala kang mic, eh, pakinig mo ko, eh.
<laughs>
Uy, M J.
Napapakinggan mo ba ako?
Hoy, ano to?
Watch and learn kung paano ko tapusin 'to.
Sige, tapusin mo.
Lagay mo ako sa ano, ah, Hall of lagay mo lagay mo ako sa Hall of Fame, ah.
Anong watch and learn, kaya namin 'yan, oh, gusto mo malaman kung paano?
Ang dali-dali nito, hindi ka pinagpapawisan dito.
Ikaw na bahala sa'kin, magtatanong
Kaya kong tapusin to, wala pang five minutes, Errol. Naban ka tuloy bago mo pa i-live.
Suspend ako, eh, suspend nga ako, eh.
<laughs> Hoy!
<chuckles>
Si Kchronous nandito. Iskadim! Baka kilala mo kasi yan.
R, Errol, tapusin mo yan, tapusin mo yan.
Kaya ka naririnig. Hala, nagseselos. <laughs> What the hell?
Ah.
Iba sinusundan awit.
Hindi ko na kaya.
<laughs>
Gusto ko lang naman maglaro. Ay, <laughs> bakit ka nagseselos?
Huy, huy, huy.
Halika.
Iskadim!
Hindi, wala.
Si Kchronous, tingnan mo.
Tatapusin ko 'to ng naka-cellphone.
Ano ba yung ginagaya ka? Ano bang gayuma ang binigay mo dito?
Ginagaya ako. Hala.
Soulmate tayo, awit. Soulmate. <laughs> Si Kchronous nandito, Iskadim.
Gan'to yan, gan'to yan.
Uy, wag mo pagalawin yan, hala!
Hindi, kasama yan.
Umay, umay, umay,
Kasama yun sa package.
Magtao ka na, magtao ka na.
nanggugulo, nanggugulo.
Sabihin mo kay Madam M J.
<laughs> Uy, anong nangyayari? Ba't ang likot-likot nyo?
Wala nakasakay sa kanya, kawawa. Kawawa.
Hindi ko na kaya, sakit ko sa tiyan.
Sa akin nakasakay.
Gagawin kong, gagawin ko siyang dog.
Sa akin.
Papipiliin kita, Iskadim.
Sa akin sasakay si Iskadim.
Kro... Wait lang, ano spell nitong Kchronous nito?
M J, M J dito ka muna. Kanino ba ako sasakay, kanino ba ako sasakay?
Kay Kchronous ka sumakay. Kay Kchronous ka sumakay.
<laughs>
Dali, anuhin mo siya. Anuhin mo siya. Go, go!
Kay Kchronous ako sasakay, kay Kchronous ako sasakay.
Dali, dali.
Hoy, hoy, kay Kchronous ako sasakay, papaasahin natin.
<laughs> Malulungkot ah. Ala, awit, sumakay na.
Papakinggan niya talaga.
Alam mo, ay kay Kchronous daw siya sasakay.
Doon kami.
Dalawa na kami nagsakayan.
<laughs> Hoy, Kchronous, verify mo na age mo. Para marinig namin, marinig namin yung boses mo.
Naka-verify na yan, naka-verify na yan, pakinig tayo pakinig tayo ibig sabihin naka-verify na.
Gusto ko tahimik lang. Ah, wait.
Dali na.
Dali na.
Please. Mm.
Wala, iba na. Ah, wait. Sumbungan tayo kay Iskadim. Iskadim, Iskadim! Iskadim, Iskadim! Iskadim, may bago na si Kchronous agad. Ah, wait.
Naku.
Oh no, what is this? What is the meaning of this, Kchronous?
<laughs>
Magpapaliwanag siya.
Wala, ano yan, medyo masakit ay.
<laughs> Oh, wait, Iskadim, pinagpalit ka agad. Ay, pag ako yun, magagalit ako.
Kaya nga, hindi loyal 'to, eh. Tapos sasabihin mo babanat-banat ka, babanat-banat ka tapos ganyan agad?
Ah, wait.
Ha?
<laughs>
Ha? Babanat ka tapos ganyan agad ang makikita ko?
Iskadim, nasa na si Iskadim? Tingnan mo si Kchronous. Tingnan mo si Kchronous. Tingnan mo si Kchronous.
Ha?
Tinatapos niya yung tower ng marangal.
Oh.
Dim.
Yan, gaganyan ka pagkatapos mo maghanap ng bago.
<laughs>
Yan, ganyan naman kayo, eh.
Uy, sabi ni Kchronous, accept daw, accept mo daw siya.
Yan, yan, sige hindi naman kita a-accept kasi naghanap ka ng bago. Ew.
<laughs>
Eh, sa mga naghahanap agad ng bago. Gusto mo din naman.
Awit na good night na. Nag-good night na siya.
Ayoko nga, dun ka dun, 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 dun sa pinasakay mo dun, dun, dun.
<laughs>
Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan, ayan mag-good night.
Senyoren.
Yan ta's ngayon aate-ate mo ako, joke lang.
Hey, lika dito, dali, lika dito, lika dito.
May tanong ako. May tayo ba?
Ah, wait. Hi! Huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating uploads.